Hello guys, magandang araw. Kayo ba ay may mga message na gusto nyo kayo lang ng kausap mo sa Messenger or ka-chat mo ang makakabasa ng mga pinag-uusapan nyo? Lalo na kung mga confidential ang topic ng mga pinag-uusapan nyo. Ang video na ito ay para lang po sa mga hindi pa nakakaalam kung paano mag-secret conversations. Kung alam nyo na po, skip nyo na po ang video na ito. Pumunta po kayo sa Messenger nyo at i-open ang Messenger.
Pumili po kayo kung sino ang gusto nyong kausap gamit ang secret conversations.
Dapat may previous combo na kayo ng gusto nyong makausap gamit ang secret conversations. I-click mo yung message nyong dalawa. Tapos i-click ang eye icon sa bandang itaas. Hanapin ang Go to Secret Conversations. Kapag na-click mo na, ito na ang lalabas.
Try po natin mag-send ng message.
Kapag nakapag-send ka na ng message, i-click ang eye icon sa taas. Hanapin ang disappearing message.